Apat katao arestado sa sinalakay na drug den sa Bulacan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Cigaral ng RMN Bataan.
RMN Live Report.
Arestado ang isang 25 anyos na drug den operator at tatlo nitong kasabwat sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Muzon, South San Jose del Monte City, Bulacan. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bulacan Provincial Office, nagresulta ang operasyon sa pagkakabuwag ng iniinalang drug den at pagkakasamsam ng humigit kumulang 68,000 pesos na halaga ng shabu. Kinilala ng mga otoridad ang pangunahing suspect bilang si alias Lupin, residente ng naturang barangay. Kasama niyang naaresto ang mga nasa alias na Dave, 26, John, 26 at CK, 24 years old. Na-recover sa operasyon ang limang plastic sachet na naglalaman ng tinatayang 10 grams ng shabu, iba't ibang drug paraphernalia at mark money na ginamit sa transaksyon. Dinala mga suspect sa PDEA 3 jail facility habang isinailalim naman sa forensic examination sa PDEA 3 laboratory ang mga nakumpiskang droga. Kasama mo sa Central Luzon, Radyoman Mike Cigaral, TatakRMN.
RMN Network News.